Hi guys! Welcome back to my channel! Sabado na po kami pumunta. Nilang, oh. Naipadala po namin ng ating mga relief goods. Hindi na po kami nakadaan ng Marikina kasi based po sa sources namin, uh, sustentado na po yung ibang lugar sa Marikina. Kasama ang taga-Ligtas Bikers ng CAMANAVA Chapter sa panguna po ng President na si Sir Joey at si Sir Gary na Vice President. Mismo nila ang One Galamay Amo papuntang Rizal. Una po ay pumunta kami sa Barangay San Isidro sa Cainta, uh, Mayamot Antipolo, San Mateo Rizal, at yung huli po ay yung San Jose Montalban. Meron pa po tayong Cagayan. Hiniwalay po namin ang pangkagayan namin kasi ang mangyayari po dyan ay drop off na lang. Pinagbabawalan na po kami pumunta doon. Uh, gumuhong lupa, hindi po kami makakadaan doon kahit pilitin po namin. Lugar po kasi sa Cagayan na kailangan-kailangan ng relief goods. Militar na po ang pupunta doon uh, by means of chopper at saka six by six truck. Meron pa po kayong gustong i-share na uh, pagkain, bigas, mga toiletries, mga kumot. Hindi pa po ninyo dalhin dito sa amin sa Galamay Amo. Nagpapasalamat din po kami sa aming nakasama na taga Bulacan na si Joby. Ay Job, salamat sa iyo. Nagsanib pwersa na rin po kami para mas marami po kaming matulungang kababayan na nasalanta ng bagyo. So, sa video po na to, makikita niyo po kung paano natin tinulungan ang ating mga nasalantang kababayan. Lagay ko na rin ho dito yung mga pictures para po makita ninyo. Pupost ko po sa Galamay Amo page, sa JoyTV Vlog, sa Facebook, at saka sa personal Facebook ko. Tuloy pa rin po kayong um, nagpapadala ng tulong sa amin. Maraming maraming salamat po. Hanggat nandyan po kayo, hanggat gusto nyo pa rin po kami tulungan, hindi po kami hinto para dyan. Palang pasalamatan kasi pangarap po talaga ng lahat to sa aming barangay na uh, lahat ng sitio magkakatulong-tulong. Dati kasi One Alagaw lang aming grupo dito sa Sitio Alagaw. Ngayon po, may mga taga-Uluhan, Sitio Uluhan, Sitio Santo Niño, Sitio Sentro, Ancharot Village, yan. Tara na, panoorin na natin itong video na to. Salamat!
Exactly five A M, aalis na tayo. We will go to Rizal. Every barangay, isang daang pamilyang naghihintay sa atin. One Galamay Amo! Go! Ilan talaga yung kumilos. <laughs> Ang kanyang ulam, masarap. Salamat po. Effort. Hi guys, pasok na.
Sino nakakolekt ng ano? Sino kumukolekt ng stop?
Dalawa, dalawa.
Putik-putik talaga sa gilid.
Pwede naman tayong sumilip. Ito, kasi talaga sa kabila medyo negative tayo sa paglusong doon, makakapa ng putik doon. Try mo i-survey dito ng konti kasi medyo okay dito eh. Sa baba, oo.
Ano, sabi niya,
As in, so all of them talaga.
Talagang yung mga baba, hindi mo na makita. Parang ano na nga, parang
Patag na ho yung dagat. Talagang patag na tubig.
Mm, pa- kala mo walang bahay kasi yung tubig.
Oo. Pati lang sa...
Hmm,
Oh, grabe. Sayang sapatos niyo, bago pa naman.
Bagong laba.
Saan tayo? Saan?
So dito yung pinaka ano,
Halos lahat ito po yung pinaka ano.
Good morning po.
Good morning po.
Ayan, hindi niyo makita yung ano na yan. Court na yan.
Lampas po dyan, lampas. Lampas dyan.
Lampas doon, Nay.
Lampas po. Kasi hanggang ano po ito. Yung bintana, lampas.
Malalim, pero banda doon. Mas, mas puti ka na.
Kailangan po namin ng banig, ng unan. Banig unan lang po.
Try po natin.
Oh, Diyos ko po, Lord. Ano yan? Tayo nangyari. Ay, sorry ho.
Mga sir, pa-inform lang po sa truck kung maaari. Mag-check na po yung
Tay, kamusta ho? Anong nangyari ho sa inyo? Diyos ko po, ano nangyari? Grabe, tay. Oh?
Kasi kung kabila, marami.
Dito na po sa truck!
Huwag mo na ibaba yung
Ano ba po yung baby mo?
Dalawa.
Pila, pila, pila.
O, mag-face mask ka na lagi ha. O.
Akala ko si Chicks eh. May ganyan akong pusa. Ang ganda. Pusa mo yan? Anong pangalan? Anong pangalan?
Nag-swimming ka no? Nag-swimming ka dun no?
Bakit wala kang face mask?
Wala kang face mask.
Bawal
Marami kang face mask na mag-face mask ka lagi ha.
Ang ganda naman. Baby, bawal ang bata.
Wala na madaanan. Dead end na.
Maraming salamat po sa lahat ng nakapanood ng video. Um, gusto ko lang pong i-shoutout si Ate Rosenda Atienza. Isa po siya sa mga tumulong. Welcome po kami lagi sa kanya. Yung garahe niya. Hanap din po siya ng mga taong lalapitan para madagdagan ng pondo. Uh, sasakyan, sa mga nagpahiram po ng sasakyan. Uh, maraming maraming salamat po. Mga kaibigan po natin na taga-ibang bansa. Maraming pong salamat. Nagpadala rin po sila ng tulong. Maraming salamat po sa inyo. Ate Lisel Guse, ma'am, salamat po ng madami. Nagbahay-bahay pa talaga kayo para po mapuntahan yung mga gusto pong mag-donate kasi na makalabas. Kaya may mga bitbit din ho siyang mga damit. Uh, sasakyan din ho niya yung ginamit. Salamat ho, ma'am. At saka Ate Inda, salamat po sa, mga, sa sasakyan na pinahiram ninyo sa amin, sa jeep. Maraming salamat po. Sa inay, inay, sa tatay at inay uh, Felina and Napoleon Dimaculangan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo, Nay, sa suporta niyo po sa akin. <laughs> Thank you, Nay. Si Ariel, shoutout kay Ariel. Laging nasa tabi ko yan. <laughs> Salamat, si Ariel. Tsaka sa grupo niya, sa Uluhan, maraming salamat sa inyo. Ang bibilis niyong kumilos, ang lalakas ninyo. Maraming salamat. Kina Jonah, kina Dayan, kina Aldwin, sa kapatid ni Dayan, kay J J, kay John Gerald Briones. Salamat sa iyo, J J.
Mga Virtusio, salamat po sa inyo lahat. Si Dixie, si, si Paul, salamat. Pasensya na po, hindi ko na po mabanggit yung iba sa sobrang dami po talaga na nagtumulong sa amin. Hindi po talaga uh, magiging matagumpay ito kung wala po talaga yung mga taong ito. Ayan, so Ade, salamat sa pagluto ng pagkain. Paul Joseph Cado, <laughs> salamat Paul. Sana po mapatawad niyo ako, hindi ko na po kayo na-mention. Pero alam ko po sa puso ko, thank you po talaga ng madami sa inyo. Sa lahat, sa lahat, sa lahat-lahat po ng mga taong sumuporta. Punta kami doon kasi maging light sa kanila. Pakita namin na nandito tayo, tulungan sila lumaban at makabangon muli. Ito din po na nangyari dito sa amin sa Taal, sa Batangas. Balik po namin lahat ng yun sa inyo. Ay, tayo naman po yung nagtutulungan. <laughs> Kaya alam ko po na makakabangon at makakabangon din po tayong lahat. Thank you for watching this video. Until our next video po. Sana po suportahin niyo rin po ang JoyTV vlog page sa Facebook. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, subscribe, and click the notification bell for shoutout. So thanks! Bye!